Lakbangi. Dalagan. Dalagan. Dalagan.
Oy, ay pagkukuha na siya niya, kay iruba na. Yak maaram.
Harayo na kasi ta isa. Ayan, mga ma'am sir, maligo po tayo ngayon. Pasensya na po sa boses ko kasi paos tayo ngayon. Ayan yung mga ginagamit na bangka dito sa probinsya sa mga kababayan natin, mga ma'am sir. Maliligo kami sa dagat. Ito yung tinatawag namin na Barawalte. Duroongan. Ayun si Dodo. At saka si Gina, at saka yung pamangkin ko. Pwede na yan dyan. Apo pala. At ngayon, mga ma'am sir, naliligo na po kami.
Nakaturoy ak. Nakaturoy ak.
Ano it?
Shell.
Dida ka na lang.
Salabay. Dida ka na, dida. Wara.
Wara ga.
Di ba, Tito?
Oo.
May salabay.
Ayan na, mga ma'am sir, naliligo na tayo sa dagat.
Ito. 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 Ito.
Ayun si Dodo. Ang tarang galing lumangoy. At yun yung apo ko. At yan si Mimi. At ito ang iyong lingkod, mga ma'am sir, Tonie Aclo Vlog.
Nandito kami sa vlogger.
Maganda. Punta tayo dun, hindi yan
Wag na, malayo na dun. Malayo na dun, mga ma'am sir, baka maano tayo ng dugong, may dugong dito. Hala, oy. So, ayun. Naririnig niyo, mga ma'am sir, ang mga ibon sa ano, mga ibon sa Mangroves.
dagat.
Yan ang mga ibon sa mangroves dito sa probinsya namin. Isa lang to sa liguan dito sa amin. Ito yung tinatawag na Barawalte.
Yan yung mga bangka nila. Mga bangka nila yan. Yan yung mga panghabang buhay na hanapbuhay dito sa amin, mga ma'am sir. Okay, cut po muna tayo, mga ma'am sir. Maligo muna kami. Ayun na. Nakatawid na kami sa tulay na kahoy. Diyan po kami naligo, mga ma'am sir. Nakita niyo yung mga bangka. Yan yung mga hanapbuhay po na pinagkikitaan dito ng ating mga kababayan. At yan, isa kong kasama si Dodo. Pamangkin ko sa pinsan. Enjoy ang aking pagligo. Ay, hala, oy. At ito ang salamat sa pagdala ng aking bag. Ayan.
Uli na kita,
Ibaw.